Ito sigurado ako, 100% ako na criminal syndicates ang nag-ooperate nitong POGO sa Bamban at criminal syndicates yung mga nag-ooperate ng POGO sa ating bansa. Nagpapamasok rin yan sa isip ko, no? Itong mga ganitong pagkadelikado. Pero so far, wala naman kami nakukuhang death threats at so far naman, maganda naman yung feeling na, at least maganda yung feeling ko, no? Dito sa mga nangyayari. Itong case natin sa Bamban, legitimate POGO siya, may lisensya yung HongSheng at Zun Yuan, pero ang malaking operation niya, no, yung majority ng mga taong nagtatrabaho sa kanya, mga scamming ang ginagawa. For example, yung love scam, crypto scam, anu-anong binebenta, yung iba na umaakyat ng mga lalaki para magpadala ng pera. At kasi kung local yan, magsusumbong at magsusumbong yan sa mga pulis eh. Kaya ang ginagawa nila, nakita rin namin ‘to sa mga Facebook, sasabihin nila may trabaho dito sa mga third world countries, no? Sa Vietnam, sa Myanmar, sasabihin nila may trabaho dito, maraming magiging interested dahil ang taas ng sweldo. Pagpunta dito, susunduin nila sa airport, dadalhin nila let's say dito sa Bamban at ikukulong na nila doon, su-surrender na yung passport at hindi na makakalabas.